Ate Rosel, ano po kaya ang pwede natin maging project ngayon po?
Nag-iisip nga rin ako kung anong pwede natin gawin kasi tinan mo, dito yung mga materials natin. Ano kayang pwede?
Ate Rosel.
Oh, JR, andyan ka na pala. O, ano yung mga dala-dala mo?
Ate, pwede. Po yung mga basura pong nakuha ko nung naglinis ako sa bahay.
Ganun ba? Itatapon mo na ba yan?
Ano po, sana nga po tatapon ko, pero po mukhang pwede pang gamitin eh.
Eh, teka, huwag mo muna itapon. Meron ako naisip na pwede natin gawin dyan sa mga kalat mong yan. Pwede tayong gumawa ng throw pillow. Alam niyo ba kung ano yung throw pillow?
Hindi po.
Yung throw pillow, yun yung mga maliliit na unan na nakikita natin minsan sa loob ng kotse, sa kwarto, sa sofa, at sa iba't iba pang lugar. Usually, mga nasa loob nun, yung mga retaso, mga bulak. Pero this time, gagawa tayo ng throw pillow gamit-gamit itong mga basurang dala-dala mo.
Eh, Ate Rosel, paano po gagawin yung throw pillow?
Naku, madali lang yan. O sige, ituturo ko sa inyo kung paano gawin yan. O mga kids, ready na ba kayo sa gagawin natin project ngayon? Kung ready na kayo, andito ang mga materials at procedure sa paggawa ng throw pillow gamit ang mga wrapper ng junk foods. Ang mga materials na kailangan natin ay ang mga sumusunod. Una, junk food wrapper, colored papers, plastic cover, yarn, stapler, at karayom. Una, gumupit ng plastic cover na hugis puso. Pagdikitin ang gilid sa pamamagitan ng stapler at tahian ng yarn. Pagkatapos makagupit ng junk food wrapper, ipasok ito sa plastic at isarado sa pamamagitan ng yarn. O ayan mga kids, tapos na ang ating project. O ano masasabi mo?
Ang galing po pala, Ate Rosel. Sa pamamagitan po pala ng mga wrapper ng junk foods, pwede pa palang makagawa ng throw pillow.
Tama ka, JR. Ngayon naman, basahin natin ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ginawa natin ngayon. Ito ay nakasulat sa 2 Korinto 8:21. Sapagkat iniisip namin ang mga bagay na kapuri-puri, hindi lamang sa paningin ng Panginoon, kundi naman sa paningin ng mga tao.
Tandaan natin mga kids, kung tayo man ay nakakaisip o nakakagawa ng mga project, ito ay sa kapurihan ng Diyos. At kung ito man ay kapuri-puri sa harap ng tao, ay upang makapagturo tayo ng mga bagay na maaaring pakinabangan ng lahat mula sa mga inaakala nating basura.
O sana mga kids, nadagdagan na naman ang natutunan natin ngayon.
Hanggang sa muli natin pagkikita-kita, dito lang sa Arts and Kids!
Arts and Kids!
Paalam!
Paalam!
Ang ganda naman ng ginawa niyo. Sigurado ako matutuwa yung mga magulang niyo dahil kahit walang okasyon, naalala niyong gawan sila nito.
At gaya ng nabanggit natin kanina, maraming paraan para maipakita natin sa ating mga magulang na naa-appreciate natin yung pagmamahal at pagmamalasakit nila.
What? Mga kids, sige nga! Ano-ano pa ang iba't ibang pamamaraan na ginagawa nyo para ipakita ang inyong pagmamahal sa inyong mga magulang?
Tumutulong po ako sa pagbabantay sa aking nakakabatang kapatid habang nasa palengke, si nanay.
Ako naman po sa gawaing bahay tumutulong kasi ayoko pong nakikitang nahihirapan si inay.
Tama yan, Maki! Masarap sa kalooban ng magulang na makita kahit hindi inuutosan ng kanyang anak ay nagkukusa itong tumulong sa kanya.
Ako po, para hindi sumakit ang ulo nila mama at papa, kahit hindi nila ako nakikita, sinusunod ko po sila.
Tama yon, Marie, at magiging proud pa sa inyo ang inyong mga magulang. At hindi na sila mag-aalala kahit saan kayo pumunta.
Pag dumating po sina mami at daddy galing sa trabaho, hindi ko po nakakalimutan magmano at humalik sa kanila.
O ikaw, JR, paano mo pinapakita sa mga magulang mo na mahal mo sila?
Mahirap po sa amin dahil may sakit ang tatay ko. Mula nang ma-stroke siya at magkasakit, naging mainitin na po ang ulo niya. Lagi niya po akong sinisigawan at pinapagalitan kahit wala naman po akong ginagawang masama. Pero hindi pa rin nawawala ang paggalang ko kay Itay. Dahil alam kong sa sakit niya, kaya siya nagkaganon.
Anong ibig mo sabihin, JR?
Hindi ko po siya pinagwiwikaan, Ate Macy. Kahit lagi niya po akong sinisigawan at pinapagalitan, iginagalang ko po siya at hindi ko po siya sinasagot ng pabalang. Tsaka po, idinadalangin ko sa siya Diyos.
Saludo ako sa batang tulad mo, JR. Hindi madali ang manatiling hindi nangangatwiran sa mga magulang, lalo na kung sa walang dahilan ay pinagagalitan ka nila.
Tama ka, JR, na kaya lang nagkakaganon yung tatay mo dahil sa sakit niya. Maganda yung ginagawa mo dahil natutupad mo yung isang mahalagang bilin ng Diyos sa mga anak.
Tama si Ate Roselle nyo, at ang utos na yan ay mababasa sa Deuteronomio 5:16. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, gaya ng iniutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos, upang ang iyong mga araw ay lumawig at upang ikabuti mo sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos.
Idadalangin din namin na gumaling ang tatay mo, JR.
Sana ipagpatuloy mo ang pagpapakita ng paggalang at pagmamahal sa iyong tatay sa kabila ng kanyang kalagayan. At ang bilin na yan, mga bata, ay mababasa natin sa Efeso 6:1 hanggang 3. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
Kunwari lang.
Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako, upang yumaon kang mabuti at ikaw ay mabuhay na malaon sa lupa.
Huwag kang magulo. Okay lang. Kaya dyan, kids, alam naming marami rin kayong naiisip na paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa inyong mga magulang. Sana'y lagi nating pakakatandaan na ang mga magulang natin ay nagsisikap na tayo mapalaki ng maayos.
Mahalin natin sila at igalang upang magtamo tayo ng pangako ng Diyos sa Biblia. Sana'y nagustuhan ninyo ang aming episode sa araw na ito.
Hanggang sa susunod, mga bata, magsama-sama tayong muli sa pag-alam ng karunungan mula sa Diyos at mga kagandahang asal na dapat isabuhay.
Hanggang sa susunod nating pagkikita-kita, samahan niyo uli kami pagsapit ng alas 5 ng hapon dito sa UNTV, sa natatanging Kiddie Bible-based educational show, ang Kawan ng Cordero! Paalam!
Hi, Mama! Hi, Papa! Hi, Lola!
Ay, Lola!
Hello, Mama! Hello, Papa! Hello, Ama!
Bye-bye! Hello, Mami!
Hi, Papa! Hi, Ama! Hello sa mga
Ano? Ano?
Ate Angel!
Sino, Angel?
Sa Diyos ng masaya pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa walang hanggan.